Manalangin tayo. Mahal na Diyos, aming Amang nasa langit. O Diyos, turuan mo kaming matutunan ang aral ng pagtitiwala sa iyo, aming Ama. Hindi kami dapat matakot kapag ikaw ay aming Ama. Tiniyak mo sa amin ang iyong pagmamahal, isang pagmamahal na kasing lambot ng isang ina, tapat at totoo, hindi nagbabago at sigurado. Walang kapantay at walang hanggan. Tiniyak mo sa amin ang iyong pangangalaga. Inalagaan mo ang mga ibon, pinapakain mo sila, ang mga halaman at hayop sa parang ay iyong inaruga. Nakakatiyak kami na papakainin mo at alagaan ang iyong mga tinubos na anak. Iyong binibihisan ang mga bulaklak sa lahat ng kanilang kahangahangang kagandahan. At mas tiyak na bibihisan mo kami para kanino si Jesus ay namatay at na mabubuhay magpakailanman, habang ang mga bulaklak, bagamat napakaganda, ay namamatay sa isang araw. Alam mo kung anong mga bagay ang kailangan namin bago pa namin hingin sa iyo ang mga ito dahil lagi mo kaming inaalala. Diyos ko, kinikilala ko na walang imposible sa iyo, at ito ang dahilan kung bakit nais kong iharap sa iyo ang mga hamon na kasalukuyang kinakaharap ko na tila hindi malalampasan. May mga mahirap talagang sitwasyon. Sa makatuwid, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang kalusugan ng mga dumaranas ng karamdaman, mga nahaharap sa mga problema sa pananalapi, mga hamon sa trabaho. Alam kong pinupuno mo kami ng iyong pagmamahal at lakas, at ginagawa mo ito ng may dakilang kapangyarihan. Inilalagay ko ang aking sarili sa iyong mga kamay, at inilalapag sa iyo ang lahat ng mga pangarap na namamalagi sa aking puso. Binigyan mo kami ng hindi mabilang na mga patunay ng iyong pagmamahal at maingat na pangangalaga. Bawat sandali ay nasa iyong pag-iisip. Iyong ibinigay ang iyong anak na mamatay upang tubusin kami, higit pa na tinubos, iiwasan mo kaming mapahamak ng anumang kapangyarihan ng kasamaan.
Kami ay nakatitiyak sa makatuwid sa iyong pangangalaga at pag-iingat, at na hindi kami dapat matakot na magtiwala sa iyo. Panginoon, lumapit ako sa iyo upang hilingin ang iyong walang katapusang awa, lalo na para sa makabuluhang pabor na ito. Ganap mong nalalaman ang aking mga pangangailangan dahil walang mas nakakaalam sa kanila kaysa sa iyo. Yumuko ako sa iyong paanan at ibinaba ang aking ulo sa pagpapakumbaba, isinusuko ang aking sarili sa iyong presensya. Kinikilala ko na wala nang hihigit pa sa iyong walang hanggang kabutihan at kinikilala mo ang aking presensya. Nagtitiwala ako na dininig mo ang aking pagsusumamo para sa pagpapagaling at pakinggan mo ang aking mga daing. Ngunit una sa lahat, hinihiling ko ang kagalingan ng aking puso, alam mo ang lalim ng aking pagdurusa, at dumudulog ako sa iyo para sa tulong sa pagpapagaling. Kinikilala ko na ako ay isang makasalanan at tinatanggap ko ang aking mga pagkukulang. Hinihiling ko ang paglilinis ng aking puso upang ako ay maging karapat-dapat sa iyong biyaya. Ama, hindi tama na kami ay madaling mabalisa sa aming pagtitiwala. Gusto naming matutong magtiwala sa iyo sa lahat ng oras. Turuan kami kung paano ito gawin. Turuan mo kami kung paano ipaalam sa iyo ang lahat ng aming mga alalahanin at iwanan ang mga ito sa iyong kamay. Panginoon, ibigay mo sa amin ang iyong kapayapaan, ang iyong malalim at banal na kapayapaan na walang makakasira at manatili nawa sa amin magpakailanman. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pangalan ng aming Panginoon Hesus, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya.
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.